Guys, ah, nakakalungkot na balita, no? Sa pagre-remix, so nagkakaroon pala tayo dito ng violation, no? Ngayon ko lang din nalaman yan. Nagkaroon ako ng violation sa pagre-remix ko sa ibang creator. So hindi ko alam kung saan yun ah, nakuha. Siguro baka sa music, possible yun sa music, no? O nagkaroon tayo ng unoriginal content sa ads on Reels. Nag-delete na rin ako ng ibang ah, Reels video. Pero titingnan ko kung matatanggal yung ah, unoriginal content dun sa ads on Reels ko. Kapag hindi pa matanggal dun sa loob ng isang linggo, so possible na magbawas ulit ako ng mga remix ko dito sa video ko sa Reels para mawala lang yung ah, violation na unoriginal content. So possible yun guys, nakuha ko yun sa mga music na nilagay ng ibang creator. So hindi ko alam, baka siguro wala pa silang ah, ads on Reels kaya hindi sila nagkaroon ng violation, no. Kapag mayroon ka na kasing ads on Reels, monetize ka na sa ads on Reels guys, no. Medyo napakasilan dito sa Facebook. Kaunting ano mo lang dito, kaunting pagkakamali, makakaroon ka dito ng ah, violation kung hindi limited originality, unoriginal content, no. Yung pagre-remix, legal naman yun kay Meta kasi si Meta naman ang naglagay niyan dyan na pwede ka mag-remix sa kapwa mo creator. Yun nga lang, ah, ingat-ingat lang talaga guys, no. Merry Christmas!